We're very sorry about what happened to you, Lilet. Mabuti na lang at di ka napuruhan.
I really feel guilty. Kasi kung meron sana kaming mas nagawang tulong sa'yo, hindi aabot sa ganito.
Huwag niyo na po sisihin yung sarili niyo, Ka Lorena. Wala naman po kayong kasalanan eh.
Kami na rin ang sasagot ng mga medical bills mo. Kung may iba ka pang kailangan, magsabi ka lang. That's the least we can do for you.
Salamat po, CRD.
What's the matter with you, Lilet? Is something wrong? Is something else bothering you?
Naaksidente po kasi si Aera. Ina-accuse niya po ako na sinadya ko siyang ihulog sa hagdan para saktan. Pero hindi naman po yun yung totoong nangyari.
I'm sure nagsisinungaling yang si Attorney Aera. Manang-mana sa nanay niya. You know, no matter how much you defend yourself, hindi ka paniniwalaan ni Meredith. Siyempre, ang mas kakampihan niya yung anak niya.
I'm sorry na naging personal ang galit ko sa'yo dahil kay Aera. Alam mo naman na anak ko siya. And in an ideal world, kung wala kayong issue ni Aera, maganda sana kung naging close kayo. I never intended to treat you badly. And I hope you find it in your heart to forgive me.
Hindi naman po. Hindi naman po siguro magiging sarado yung isip ni Attorney Mayor. Nagkaayos na po kami nung nakidnap po kami. Wala na po kaming samaan ng loob. Kaya umaasa po ako na papakinggan ako ni Attorney Mayor at hindi niya ako i-judge basta-basta.
Natanggap ko na ang resulta ng MRI at CT scan. Maswerte ang pasyente dahil hindi ganun kagrabe ang injury ng spinal cord niya. However, several nerves were stretched and bruised dahil sa tindi ng impact ng pagkahulog niya sa hagdan. That explains the weakness and decreased sensation in her legs.
So how do we proceed? May kailangan ba akong inumin na gamot? Kailangan ko na ba mag-surgery? Ano na, hindi na tayo pwede maksaya ng oras. Dapat gawin na natin ngayon!
Fortunately, hindi na kailangan ng surgical intervention. The nerves will heal in time. Just as a precaution, bibigyan ka namin ng corticosteroid shots to reduce inflammation, improve your blood flow, and recover nerve function.
So, Doc, kailan po makakalakad ang anak ko?
I'm afraid I cannot give you a conclusive answer to that yet. Her recovery time depends sa magiging reaction ng pasyente doon sa mga treatments na ibibigay sa kanya.